Tuloy-tuloy pa rin ang pagbabatikos sa ni V P Jojo Binay kay Davao City Mayor Rody Duterte. Gumawa pa siya ng video para ipanawagan na huwag iboto ang alkalde.
Si Mar Roxas naman may bagong term of endearment kay Digong. Alamin kung ano ito sa pag-aksyon ni Mia Reyes.
Huwag iboto, hindi dapat maging pangulo ang isang tulad ni Mister Duterte.
Ito ang matapang na mensahe ni Vice President Jejomar Binay sa kanyang official Facebook account. Giit ng Vice Presidente, hindi dapat maging pangulo si Mayor Rodrigo Duterte na mahilig umanong pumatay ng mga kriminal. Kaya payo niya sa mga botante, bumoto ng tama para hindi magsisi sa huli.
Tayo ho ay nanlaban sa martial law, ay itong sinasabi po ni Mister Duterte, masahol pa sa martial law.
Maging sa kampanya ni Binay sa Ozamiz City, binanatan niya si Duterte.
Kaya ito, bukod sa berdugong pumapatay ng mahirap, tatawagin ko na rin itong hari ng kasinungalingan.
May tinatagong sakit din daw si Digong kaya hamon niya sa alkalde, isa publiko ang medical records nito. Si Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas naman, tinawag na ampaw si Duterte.
Matapang ka lang sa salita. Hindi mo nga nagawa sa sarili mong lungsod. Ipapangako mo sa buong sambayanang Pilipino na magagawa mo ito sa loob ng tatlo hanggang anim na buwan. Ampaw ka.
Binatikos din ng dating kalihim ang pahayag ni Digong na hahamunin niya ang China ng suntukan o barilan kaugnay sa isyu ng agawan sa teritoryo.
Sasabihin niya sa China na suntukan o barilan na lang. Ganun ba kamura ang pagtingin niya sa buhay ng ating mga kasundaluhan? Na dadalhin niya sa pamatsuhan ang buhay nila?
Agad naman bumuelta si Duterte kay Roxas.
I built Davao over a period of twenty-two years. Mm-hmm. That is my Exhibit A. Anong ginawa ni Roxas?
Hindi rin niya pinalampas sa mga tirada ni Binay.
Kayo, huwag kayong bumoto kay Binay kasi mauubos ang kwarta. Ako, tay ako ng kriminal. Ang nanasaktan yung kriminal lang.
Kakasa rin daw ang alkalde sa hamon ni Binay na ilabas ang medical records, pero dapat magpalitan daw sila ng doktor para walang dayaan sa resulta. Kapag nanalo rin daw sa eleksyon, gagawin niyang kalihim ng D S W D si Senadora Grace Poe at Assistant to the President si Congresswoman Leni Robredo. Umaaksyon bilang Pilipino, Mia Reyes, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.